Handa na ba kayong maging mga wizard ng wika? Tara, sumisid tayo sa mundo ng mga salita. Parang magic spells ang mga lengguwahe. Bawat isa ay nagbubukas ng panibagong mundo. Alam nyo ba na mahigit 7,000 na lengguwahe ang sinasalita ngayon? Nakakabilib, di ba? Mula sa malambing na tono ng Mandarin hanggang sa ritmikong daloy ng Swahili, bawat lengguwahe ay may kakaibang ganda. At siyempre, huwag nating kalimutan ang mga nakakatuwang salita. Sa German, ang ay parang bacon ng kalungkutan, yung timbang na nadagdag dahil sa emosyonal na pagkain. Sino nga bang mag-aakala na ang bacon ay ganito pala ka-relatable? Ang pag-aaral ng bagong lengguwahe ay hindi lang tungkol sa mga salita. Ito'y tungkol sa pakikipag-ugnayan sa mga tao at kultura. Kaya, pumili ng lengguwahe, mag-hello, at simulan ang iyong